Habang mapayapa at chill rides natin binabaybay ang daan pauwi patungo sa ating bahay galing sa napakasayang rides, eh merong isa na buntot ng buntot dito sa ating likuran na hindi ko maintindihan kung nangangati ba o naghahanap ng sakit ng katawan si Oscar. So ayun, hindi ko siya pinapansin sa likuran ko. Hindi ko naman kasi alam na gusto niya na nga laro or karera, kaya ayun, chill rides lang tayo dito and nagsa-sound trips lang tayo sa ating intercom habang ini-enjoy ang napakagandang music at nag-i-emote-emote kunyari si Pads, ano. So chill rides lang tayo kasi medyo pagod na rin ako dito mag-drive. Kasi lagi na lang. And yun nga, hanggang dito nga ay talagang napansin ko sa mirror ko na talagang ayaw bumitaw, ano, habang nandito na tayo sa daan. So Molino Boulevard na to, papunta ako ng Dasma. So nakabuntot pa rin siya, no. So mula doon sa Las Piñas hanggang dito. Kaya ayun, pinagbigyan na natin dito sa katuwiran dahil alam naman natin hindi dito lubak and maganda na rin ang daan. Kaya ayan, pinasihan hanggang sa ayun, nabuang na si Oscar, oh. Gusto nang mamaalam sa mundo, ang dipunggol. Di naman naman. Makikipaglaro-laro, bubuntot-buntot kay R1. Akala siguro, 40 carb siya, 40 carb si R1 at all stock. Tapos siya FI, eh, ganon-ganon na lang niya masisibak. Di ba? Nasampal ka na ngayon ng katotohanan.
Ay, pakiyata sa akin eh!
Ha?
Ay, ba?
Gago ka boy, suntukan na lang tayo, baba ka dyan. So ayun, buti na lang hindi pumalag si brother, ano. Akala niya siguro masisindak niya na tayo. Boy, sinasabi ko sa'yo, barako to boy. Dala nito bayag nito pag lumabas. Kahit saan pumapalag to, kahit mag-isa. Kaya dandahan ka boy. Baka nabibigla ka. So yun lang yung lagi kong paalala, ano. Pag sports, sports lang, laro, laro lang. Ngayon, kung madaig kayo, eh, pasisyahan tayo. Huwag kasi kayo magmumotor ng mahina. Kasi si Pads, eh, hindi kasi nagmumotor na mahina yan eh. Simula nang yan ay humawak ng manibela, eh, alam nyo na. Kilala naman yan si Pads ng mga nakakilala dyan. Alam niyan kung sino sa nagmula si Pads. So, ayun, hanggang dito na lang. Ride safe and thank you.